Hello mga ka-smile, good afternoon po sa lahat. <laughs> Ito na po, I'm here in Samal pa rin mga ka-smiling dito sa Maliko po. Galing po ako sa naghatid po ako ng pasahero po mga ma'am. At kita natin ang mga daan po tungo sa ano po ito, patungo ito ng Tabitanag at saka Canibad. O dito pong daan po. Naghatid pa ako ng pasahero ngayon. At saka tagal na po akong wala nakapunta na dito, tagal na. Ano pa? Napanibago ko sa nga lugar mga ma'am. So tagal ko na. So i-share ko sa inyo ang daan patungo doon. Sige, balik ko muna mga video mga ma'am. Sige, go na tayo. Tanda na tayo. Okay. Okay. Liko po ito ma'am. Patungo tayo sa may ano, Pitni Plata. Makita natin mga place dito ma'am, mga dami mga damuhan. So baga wala dyan talaga ma'am, mga relax, mga niyog. Niyog lang makita natin dito. Dito mga niyog lang. Yan po, mga bahay, konti lang bahay dito. Kumbaga kung magtanim ka dito ng mga halaman o ano mga plano mo, ganito po, may daan dito no. Kung mag-alaga ka ng mga hayop, maganda dito. Hayop. Maganda kayo mag-alaga ka ng mga hayop kasi hindi pa siya crowd na lugar po mga ma'am. Ito sa lugar namin. May mga manok dito, kita natin. Mga manok yan. Okay. Halos mga niyog po ang mga nandito po. Oh. May mga konting tindahan, mga gamay konting tindahan, mga hardware, konti. Okay. Okay. Pauwi po yan mga motor, yan patungo sa Peñaplata, patungo ng Babak. Yan po ang daan. So makita, fresh talaga, makita natin napaka lamig talaga dyan sa loob. Ito kasi parami po mga damuhan. Okay.
Okay. May mga bunga sa niyog, no? Oh, yan po ka ba, no? May mga damuhan sa loob. Oh. Sa loob po. Oh. Oh. Yan. So, kita natin. Mga puno ng mangga. Oh, ito pong mangga ng Carabao. Maalala mo ba talaga ito mga ma'am na mag-akyat tayo ng mangga? Malamig talaga. Malamig talaga ma'am. Okay. Please talaga. Kahit na ano po mga ma'am, taga rito po ako sa Samal. Ang bawat lugar dito, hindi ko pa alam ang mga pangalan sa lugar po. Oh. Hindi ko pa alam. Wow. Ito po motor ko, oh. XRM po. Oh. XRM ating motor mga ma'am. May daan patungo dyan. Oh. Okay. Mga bahay sa loob. Kahit madami po mga puno, mga tingin natin ba nga parang walang mga tao dito sa mga lugar nito mga ka-ma'am. Pero pag paipunin ito ng barangay ma'am, lalas barangay, purok, ano mga okasyon, dami talaga. Dami talaga mga ma'am makita natin yung tao. Pero ngayon, wala mga ano, wala kayong makitang tao. Ang mga tao dito ma'am, mga trabaho nila is magbalat ng niyog. Yan mga trabaho kasi madaming niyog. May mga mangga dito mga ma'am, mga mangga. Okay. May mga mangga dito mga ma'am. So, mga mangga dito. Mangga po dito ma'am. Dami mga mangga dito ma'am. Iwan ko sino mga mag-ayari dito. At saka ang iba kasi dito is ano, ginamitan lang ng mga spray ng mangga. At ano, dami talaga mga mangga. Oh, patungo tayo sa baba. Oh, balik sa likuran mga mama. Tahimik talaga yung lugar ma'am. Oh. Oh. Basta punta kayo sa mga katulad sa amin, kita mo talaga mapuno lang kahoy, puno lang ng kahoy makita natin. Lalo na sa mga liblib na lugar.
Puno ng kahoy talaga madami dito. Pero kung sa doon sa sentro tayo mga ma'am, may mga bahay na po, mga building, paarkilahan nila. Yan po. So continue tayo. Hindi na tayo mag-video pababa ha, kasi wala tayong kamera na makapag-video pababa. So, extend lang tayo sa baba. Let's go. Hello! Hi, nandito naman ako sa isang lugar na tahimik. Oh, kita natin mga puno ng kahoy sa likuran natin mga ma'am. Oh. Nakahatid ako ng pasahero bago lang. Nagbaba lang ko ngayon. Nakita ko na isang lugar. Baka ito po i-share ko sa inyo mga example. Dati po, nagpunta kami ng dagat noon mga ma'am. Ito po nga daan. Oh, hindi pa ganitong mukha mga ma'am. Sobrang ano, hindi pa kural, wala pang kural dito. Wala pa mga kural nakaharang dito noon. O, kita na sa likuran natin, daan to. So medyo tahimik no. So baliktarin natin mga ma'am, baliktarin itong video para ipakita ko sa inyo. Okay? Oh. Dami mga puno mga ma'am no. Oh. Swerte talaga kung sa kalaki sa lupa is ay yung mga ma'am. Kung sa atin pa itong lupa mga ma'am, siguro at dami, lalo na kung marami mga bunga ang niyog natin, ayos talaga ang pagpirahan natin mga ma'am. Okay. Dami pa mga ano po mga ma'am, mga saging dyan. Okay. Oo. Pero pagdating ng panahon ma'am, imagination ko talaga pag maging syudad na itong Samal, marami na po mga nakabili sa mga lupa. Sigurado ko itong mga lupa mga ma'am na aking binidyo sa inyo, mga ipakita sa inyo ma'am, ay mayroon talagang may-ari dito nga mga mayaman at hindi natin alam kung itong mga lugar magamit ito sa maabot pagdating sa panahon na gawin nilang building, mangyari nang mangyari talaga ito yun. Oh. Mahal na talagang lupa dito sa amin ma'am. Mahal ang lupa dito ma'am. Ang mga lupa namin dito ma'am, mahal na. Okay. So sa kabila is daan. Oh. Highway lang. Ay, hindi po tawag highway. Daan po. Dati ma'am, walang simento. Hindi yan simento ang daan. Ganito, tulad lang sa lupa ma'am. Oh. Ito pandaan dati ma'am. Noon ma'am, matakot kasi maglakad noon kasi makita natin left o right ma'am, punong kahoy lahat ma'am. Hindi pa itong, hindi, okay naman ito ma'am, madami na, mayroon ng tahanan sa gilid-gilid. Noon talaga ma'am, punong kahoy lahat-lahat at damo. Ditong lugar na ito ma'am. At noon po ma'am, wala pang uso ang kuryente mga ma'am. Wala pang usong kuryente noon ma'am.
Ito lang muna aking share sa inyo nga video mga ma'am. At sana po nakabahagi po sa inyong buhay po itong aking video. Kung nagustuhan niyo po itong aking video, manghingi sana ako sa inyo nga pa-support sana ko. Please subscribe me in my YouTube channel. Don't forget to click the notification bell for more update to my video. Paki full watch ko sa mga video ko mga ma'am, laking tulong para sa akin mga ma'am. Maraming salamat po. Mahal man ako. Ako naman yung Mr. Smiling Samal Philippines. Magkita-kita pa rin tayo. Bye-bye. Bless you. Bye. Goodbye. Bless.